Mga kabriks, amo pa ni namon kabastan di sa bukid sa bayan sa Dimasalang. In pasyara namon amon kabasaan. Amo na po tabi mga kabriks, kita ano may namon ka mga ayusan mga kuan kay mauran man gadi naganuran. Pero kung tag-init mga kabriks, basta magrigiti na may mga humay. Kung maila mga kabriks kay mauran, adi maayo maayo ang pamunga. Maayo ang pamunga mix na sa namon may mga kabriks. Ah. Amin yung gipasyaran naman amon di mga kabriks. Pakat na dito ato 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 na ako ng asawa mga kabriks. Nagalakat-lakat. Nagasurbi. Mga kabriks. Kaluoy isang Ginoo mga kabriks, gintagaan kita maayo na ani. Ah. Puro sila mga mga kumayan mga kabriks. Ang saluyo mga kabriks, gin, ginharvest ta sa tagiya mga kabriks ito. Ginani ginharvest na. Inani na ninda mga kabriks. Paman dito. Na. Ani na. Ini ini din mga kabriks, base sa otro bulan pa ini maharbis. Hanggang dito ito mga kabriks. Kung bago pala kayo sa channel ko, please paki-like and share na lang mga kabriks. Kag comment na sa baba kung taga diin ka para maraban naton kung hain nakabot ini na video. Salamat mga kabriks.